Kumusta?
Magsiset up pala kami ng raised bed. Samahan niyo kami! So, sundin lang natin yung instructions. Yung pinambili ko pala nito ay binigay ng kaibigan ko na si Mabel. So, binigyan niya ako ng gift card sa Amazon nung pag-birthday ko. So, binili natin ng raised bed. Nakakatuwa kasi si Athena gustong tumulong sa amin. Sobrang nag-enjoy siya while nagsiset up kami. So, ito na yung outcome niya. So, dalawa lang muna. Uh, pag magkapera na, dagdagan ko to ulit. Sayang kasi yung space sa likod na pwede pang mataniman ng mga gulay.
Two thousand years later.
Ito pala yung ilalagay namin dun sa ilalim. So, ito yung mga ano galing sa bumbil na bulaklak. So, inano namin yung wood chipper yung ginamit namin.
Janday, janday, janday. Cause do what?
And I have one day, and I don't know why there's a hole. Okay.
So, nilagyan pa natin ng ano, yung mga patay na kahoy. So, nilalagay natin sa ilalim. At least hindi madaming lupa yung kailangan ko malagay dito. So, ito na yung outcome niya. So, kulang na lang, uh, lagyan natin ng lupa. Tatlong bag lang munang ilalagay natin. Tsaka na tayo ano, magdadagdag pag makabili tayo ulit. Mas maganda sana kung may tae ito ng baka. Ang laking tulong pala ng ano, pagka-garden, nakakawala ng stress. Yan lang for today. Thank you for watching.